Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, umakyat si Hesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Di kaginsa-ginsay lumitaw ang dalawang lalaki, sina Moises at Elias, na nagpakitang may kaningningan at nakipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpanaw ni Hesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama. Ngunit sila'y biglang nagising at nakita nila si Hesus na nagniningning at dalawang lalaking nakatayo sa tabi niya. Nang papaalis na sa tabi ni Hesus ang mga lalaki, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Ang totoo'y hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot. At may tinig mula sa alapaap na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang inyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa na si Hesus at hindi muna sinabi ng mga alagad kanino man ang kanilang nakita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay tayong muli. Habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at ang kanyang damit ay naging makinang, gasimputi ng kidlat, at mula sa ulap ay may tinig na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Pakinggan niyo siya." Mga kapatid, isa ito sa pinakakamanghamanghang tagpo sa Ebanghelyo, ang pagbabagong anyo ni Hesus sa bundok. Sa panahong ito ng buhay natin, napakaraming bagay ang pumupuno sa ating isipan. Alalahanin, problema, takot, o minsan ay kawalan ng direksyon. Pero tulad ni Hesus, minsan kailangan nating umakyat sa bundok ng panalangin. Doon, sa katahimikan, sa pananatili sa piling ng Diyos, nagbabago ang lahat. Napansin niyo ba? Habang nananalangin si Hesus, siya ay nabago. Ibig sabihin, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula hindi sa labas, kundi sa malalim na pakikipag-ugnayan sa Ama.
Hindi mo kailangang baguhin muna ang sitwasyon mo. Lumapit ka lang sa Diyos at Siya ang magbabago ng puso mo, ng pananaw mo at ng landas mo. Nandoon sina Pedro, Santiago at Juan. Nang makita nila ang liwanag ng Diyos sa mukha ni Hesus, halos hindi sila makapagsalita. Minsan, ganun din tayo. Kapag tunay nating naranasan ang presensya ng Diyos, wala na tayong ibang hiling kundi manatili sa Kanya. Gaya ng sabi ni Pedro, "Panginoon, mabuti pa'y manatili tayo rito." Pero pansinin natin, hindi sila nananatili sa tuktok ng bundok. Bumababa pa rin sila. Ibig sabihin, ang biyaya ng karanasan sa Diyos ay hindi para itago, kundi dalhin sa ibaba, sa pang-araw-araw nating buhay. At ang pinakamahalagang paalala mula sa Ama, "Ito ang aking anak, pakinggan niyo siya." Sa gitna ng lahat ng ingay ng mundo, media, social network, balita, takot, opinyon, iisa lang ang dapat nating pakinggan ng higit sa lahat, si Jesus. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, salamat sa pagbubunyag mo ng kaluwalhatian ng iyong anak na si Jesus. Sa gitna ng aming takot, pagod at pag-aalinlangan, dalhin mo kami sa bundok ng panalangin upang makita namin siya ng malinaw. Panginoon, baguhin mo kami, hindi lang ang aming panlabas na kalagayan, kundi ang aming mga puso. Tulungan mo kaming makinig sa iyong anak higit sa lahat ng ibang tinig sa mundo. At gaya nina Pedro, Santiago at Juan, naway dalhin namin ang liwanag ng iyong presensya sa aming pamilya, trabaho at komunidad. Huwag mo kaming hayaang manatili sa bundok lamang, kundi bigyan mo kami ng lakas na bumaba at maging liwanag sa iba. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.